Ayan.
Ano nga meaning ng V I P?
Oh. Very important prison.
<laughs> Prison.
<laughs> Ay, hindi prison. Joke. Ayan, sarap ng salad. Ah, sige na, mag, ano na, mag-pray na tayo.
Unahan ka.
Asan na yung ano yung...
Mag-picture ka muna tapos mag-pray tayo.
Oh, yung ilaw ko. Ay, ito pang pailaw ko. Oh, mag, mag-pray na, mag-pray na, mag-pray. Oo, ayan.
One, two, three, go.
Hi guys! Happy happy birthday to me! Oh, di ba guys? Ang ganda ng cake ko sa party friends ko. Ayan, bigay nila. Thank you sa mga sponsors ko. Thank you everyone. Happy birthday to me.
Eh, makauwi pa naman ako next year pa.
Thank you, thank you guys. I love you all.
In drops ko ba mo? Ito gaya lang.
Mga astig kong kaibigan. Ito yung pinakamakulit.
Ano sa pangalan?
Ano yan, be? Pwede ka kumain ngayon. Chicharon yan. Masarap yan, be.
Parang pagkain ng Indonesia, no?
Oo, yan yun. Yan. Ate Jo, siyan, si Rotrot. Ayan guys, yung ulam namin.
Kung pwede ko nga lang i-uwi yung cake sa Pilipinas, eh. Kasi gustong gusto rin ng kapatid ko ngayon.
Ganyan, be?
Oo, masarap kasi yan, be.
Pwede ba? Hindi ba ma-hand carry?
Pati yung tiramisu gusto niya.
Hindi ba ma-hand carry?
Ah, sige na. Kopya, doon ka na.
Wow! Wow! Oh my God, ang ate sa nakayang bal. Guys,
Ah, okay na, okay na. Oo.
Picture ka muna. Picture muna.
Oo.
Wow!
Wala, hindi ko nahawakan yung phone ko simula kanina.
Yan, yan yung...
Ayun na. Oh, go, go, go. Mm, sige na.
Picture ka muna doon.
Hindi, hindi ko ano yan. Hindi ko kainan ha. I-arrange ko lang.
Ah,
I-arrange ko lang.
dito na.
Ano yan, be?
Hindi ako kumakain. Hindi rin diet, diet ako pero...
Ah, picturean niyo muna ako. Dina! Picturean mo muna ako.
Opo! Opo!
Ayun kay Mamita.
Ah.
Hindi, huwag mo muna. Naka-video yun. Sa'yo yun.
Saan yung lighter, lighter?
Ay, dyan, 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 dyan sa baba. Ayan. Ito. Ah. Mamaya, pipicturean ko muna. Mamaya na. Hindi pa nga nakakanta.
Ay, may nasa gawin na para di na ka dyan, ah.
Okay.
Oy, tabi mo na kayong dalawa.
Tabi, tabi, tabi.
Walang Alis dyan, be.
Yeah!
Ah.
Yan, alis dyan. Alis. Yan. Smile, ganun ka. Ganun ka, sa mga handa mo. Ganun ka sa handa mo. Yes, like that.
Mahal, huwag mo patawanin yung ilong. Sophia.
Malay ka sabi. Okay, ganyan ka lang, ganyan ka lang.
Tumayo ka kaya sa upuan, eh. Tumayo ka sa upuan.
Dali lang, dali lang.
Tumayo ka sa upuan. Para hindi ka ano ba naman? Ah!
Ay, wow!
Ay, wow!
Para hindi makita yung belt bag.
Model! Walang design.
Dali na.
Ilang ano yan?
Ganon mo, ganon, ganyan.
Ayan! Patay na naman si Dodong niya.
Harap ko yung pangalan, harap ko yung pangalan, dali lang.
Kaya wala
Tanggalin mo yung isa para model. Tanggalin mo yan ito, tanggalin mo yan. Oo. Ipag ganon na, pag ganon na, pag ganon.
Meron pa yan, dalawa pa yun sa loob.
Uy, wala! Ah, sige na! Sige na!
Here's the life!
Happy birthday!
Thank you!
Putukin na yan!
Ah, okay lang, my love! Ang kamera mo, wait lang, balik ulit! Nag-ano na?
Eh, nakatago ah.
Ate, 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 dito ka. Ano mo nga yung ano, yung pangalan ng wine, pangalan mo yan, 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 yan.
Ay, hindi ka magpa-picture sa iPhone mo?
Okay.
Pilapitan ko rin mo.
Mamita!
Nang amo ko pa na sabi, ah,
Dito ka! Bakit?
Oh, doon, doon, doon.
Halina kayo!
Mag-picture na para makakain.
Halina, halina! Picture na, picture na!
Doon, doon, doon.
Ay!
Doon, sige na lahat doon, doon, lahat doon.
yung, <clears throat> yung, yung mga pandak, <clears throat> yung mga pandak pwede, pwede
Halika kayo dito! Halika na!
Lahat doon, sige.
umakyat sa bangko.
Tayo ka. Kanta kayo happy birthday. Tayo ako!
Happy birthday.
Tayo tayo kami! Tayo ka!
Eh, sa anak ko, birthday to you.
Saan ako? Gusto ko dito ako.
Ah, sige, sige. O, upo na lang ako.
<laughs> Ako dito.
Langya ka, doon ka sa gilid.
Ganyan na. Pwede na! Hinarangan mo yung ano! Huwag kang harang!
Sorry naman.
Makikita ba ako?
Ba't wala ka?
Okay.
Harang!
Ay, si Madam Cherry.
Ba't wala ka?
One.
Halina! Ba't wala ka? Ano ba nangyari sa babaeng ito?
Sige. One.
Makikita ba ako?
Smile. One more.
Ano yan? Uyab mo yan? Jowa mo?
Happy birthday.
Happy birthday!
Mamita, dito tingin. Ikaw naman dito.
Ruby! Ruby! Naka-video yan!
Chere!
Oh, dito!
Ah, sige na. Kuha ako dyan.
Wake! Ba't ang papangit niyo? Ngumiti nga kayo?
Gutom na! Gutom na! Ah, picturean mo doon!
Dito, dito, dito. Uy, wag mo kunin. Wag mo kunin to.
Ate Jen! Picturean mo doon sa akin. Ah, ipindutin mo lang, be! Pindutin mo lang.
Nakapindot na yan.
Pindutin mo lang.
Ba't parang, ba't parang mga gutom kayo?
Gutom na talaga.
Gutom ka konti.
Eh, blue na siya! Blue na! Kanta na kayo! Kanta na!
Happy birthday to you!
Happy birthday to me! Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday.
Happy birthday!
Happy birthday to you.
Yes! Blue na!
Wish
Happy birthday!
Sana lahat kami ng
Wala wala ka pang pray-pray.
Ah!
Sana lahat kami ng
Pray na tayo. Let's pray, let's pray. Okay, bilisan na natin. Oh. Ga, ga, ah, ah, Michelle, bilisan mo na. Ah, Tina!
Okay.
Let's pray, okay. Lord, thank you so much, Lord, sa araw na ito na tinipon mo kami dito, Lord, sa aming mga uh, pagtitipon na ito at hinanda mo, Lord, sa aking birthday. Maraming maraming, maraming salamat, Lord, sa mga kaibigan ko dumating, Lord, sa nabiyayaan mo kami, Lord, sa araw. Amen. Thank you!
Salamat, hindi na mahaba yung prayer.
Prayer. Sige na. Kakain na! Mamaya na, kain na muna, Tin.
Kain na, kain na.
Habang nagpipicture, kain na muna.
Yan lang picture niya.
Oh, sige na. Asa na yung picture natin, Tin?
Ay, cellphone mo! Uwi na ako.
Sige na, bye-bye. Bye-bye, salamat sa pagluto.
Marami yan dyan.
Salamat sa pagluto.
Ay, mga plastic, plastic.
Ay,
Ay, hindi, may kutsara, may kamay.
Maluwag bulsa ko, te. Maluwag.
Thank you, ate.
Uy, kain na tayo.
Ay, be. Kumain ka na dyan, kumain ka na.
Pagod na daw ako.
Ate Jen, halika na. Kain na.
Condom dito, condom dyan.
Hoy, Cherry! Halina, halina. Kakain na.
Oh!
Ah! Cherry, pindutan mo nga muna. Huwag mong, huwag mong iupa.
Ano ba?
Pindutan mo lang.
Alin? Yan lang, oh.
Pipicturan mo ako.
Ito? Ay, alin?
Hoy, huwag mong pindutin yan!
Alang niya.
May plastic yan dito. Ilagyan niyo ng plastic.
Yan.
Kain na, kain na, kain na.
Pwede na pinindot. Pumunta nga ako sa harap.
Ah.
Special.
Ay, sige, balik.
Wag na, wag na. Sa inyo lang Sa inyo lang yan.
Salamat.
Ito pa, oh. Ah, ito pa, marami pa.
Ayan, ala, ala, ayan ba? Ayan, yan talaga. Hindi na daw dalok-dalok.
Wala, nilagyan ko ng plastic.
Hindi na, hindi na daw dalok-dalok. Ang wala.
Oh, aro, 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 aro. Ito, maraming plastic dito.
Kain na ba naman?
Oh, ayan na. Kung gusto nyo pagamitin, lagyan nyo ng plastic.
Saan yung plastic? Oo. Para sa dessert ba? Plastic, plastic! Ay, sorry. Yung walang mga plastic, mas ipugas pa yung plato.
<laughs> Ayan guys, dahil birthday ko guys, kainan na. Eh, basta sa'yo yan.
Hindi, papalitan ko na lang ah. Tapon ko.
Oo ah.
Hindi na. Gabi ko lang.
Ayan sila guys, oh. Sige, kain lang kayo ha.
Asay.
Ayan.
Sawsawan.
Ayan, kain lang kayo dyan. Ayan sila guys.
Kain kayo, huwag kayong mahihiya.
Huwag kayong mahiya. Kumain lang kayo ng kumain.
Happy birthday.
Nabulunan na yung isa.
Ayan, thank you ha. Thank you, thank you.
Nabulunan na yung isa.
Ay, magtira naman tayo ng bangos.
Ay, wala. Wala wala na.
<laughs> Yung bangus. Ay, si Ate Jo!
Ayan, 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 ayan.
Ate Jo! Ayan, kumuha na kayo ng bangus dyan.
Yung bangos, pinapak nila.
Din, pahingi chan din.
Ay, ang bangos dyan, ah.
Yung tiyan lang hinahanap. Oh, yung bangus dyan, bangus.
Hanap ko yung dyan. Wala, wala.
Ayan.
Ako ulo lang akin, be.
Ito ang mga friend ko na hindi halata.
Ayan. Oh, yung bangus dyan. Ayan yung guys, yung ulam namin.
Ay!
Ayan.
Thank you, Ate Jer.
Oh, you're
Wala bang,
Thank you, Ate
welcome.
maganda.
Jerjer.
Saan yung suka kanina?
Be, yung pa, be. Meron yan. Ayan oh, marami. Mamili ka lang, be. Ito sa, ano. Iba to, ibang...
Ay, ay, yung suka, oh, natapon na.
Wala, yun yun. Ang bagoong pa
Paano sa bagoong?
Wala yung suka.
dapat yan eh, sa bagoong.
Dito, oh, dito, ilagay ang suka, oh.
Be. Iba yan, iba yan. Magkaiba yan sila sa isa.
Marilas na.
Ano ba mas masikip dito?
Ayan, malaki. Virgin yung isa.
Kain ka na, tama na yan.
May plato ka na? May plato ka na?
Meron.
<laughs> Virgin yung isa. Ayan si Mamita. Virgin pa yan. <laughs>
Ang lubot! Ang ilong!
Ayan.
Ito yung birthday girl.
<laughs>
Yan, bangus. Okay na.
Kain na! Ay! Ida Michelle, bahala ka dyan. Kumain ka lang.
Madami yan.
Ay, kain lang kayo ha. Huwag kayong mahiya.
Palagi naman ako kumakain yan eh.
Eh, sumba ka ba? Bakit sad yung babae mo?
Kain na, mami.
Ayaw niya sa banag mo.
Kain na, Ate Jer? Oo, sige lang. Kain lang kayo dyan.
Hindi na siya sad. Ano na sila?
Hindi naman ako sa...
Hindi na sad. Triple na sila. Kasi tatlo sila.
Nung umuwi ka ba, check mo pati yung, yung bagay na hand carry.
Makatila yung mata ko.
Hindi na yung boyfriend ko.
Hindi
Ex na yun.
Nasaan naman yung lalaki mo? Diyan, diyan, halika na.
Mabigat ang ano, hand carry?
Binalik ko na sa Kasi yung inaalala ko, baka i-check pa pati yung hand carry.
Depende sa ano, airline.
Pal ako. Nasa Pacific pala.
Nagbabantay yung merong ating kapatid yung ating kapatid.
Ano pag may
Salad niya, oh.
Oh, yun ang plano ko kasi yung mga hand carry ko lahat ng mga chocolate, yung mga ano.
Be, bangus, ano lasa?
Bakit hindi mapasok?
Nakatikim ka na ngayon. Sarap, di ba?
Uy, hindi mapasok! Kanina pa ako nagsalsal.
Kaya ka lang dito, kaya ganon.
Ayoko naman yan. Baka mapi, baka mabuntis ako pag nadiin ko.
Lagyan mo ng Vaseline law.
<laughs>
Lagyan mo ng laway.
Kain na, kain na.
Ay, napasok din ka.
Kain na!
Yung dalawa.
Napasok na?
Napasok din. Dandahan salsal.
<laughs>
Tapos na.
Eh, visitors. <laughs> Ayan, ayan o. Ayan. <laughs> Taga saan ka, Day?
Birthday Taga
Taga saan ka? <laughs> Taga saan ka, Day? <laughs> Ayan.
Zamboanga City!
Oh, ayan, taga, taga saan ka, Day?
Tacurong!
<laughs> Ayan, taga saan ka, Day?
Zamboanga.
Ay, taga Zamboanga. Mga Bisaya pala ito. Ako lang pala hindi. <laughs>
Chabacano ka, Chabacano.
Ayan na. Ay, pipicturan ko sila. Ayan, ganda. Oy, umayos ka nga, Dina! Ate Winter! Ayan. Hoy, si, ang model si, si Margie. <laughs> Ayan na, ayan na. Yung mga bisita ko, pipicturan ko muna, guys. Ayan. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan na. Ayan yung mga bisita tsaka mga sponsor ko. Pipicturan ko.
Oy, pagkain na. Wala kaming sitaw.
Sige lang. Sige na, okay lang ako, be. Masaya na ako, be. Ayan. Ayan, ayan na. Ayan, ito yung isa. Pipicturan ko, nakalupay-fly.
Nakdaw.
Ayan. Oy, Cherry, taga saan ka?
Sabi ko wala pala akong kanin. Ngayon ko lang napansin.
<laughs> Taga saan ka?
Saan ako? Ayan na ako. Lagab ako lang. Tan, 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 tan.
<laughs> Ay, Maria! Ate Jen, taga saan kayo?
Taiwan.
<laughs> Taiwan.
Ulitin mo na kami.
Taga saan ka?
Manila!
Ay, taga... <laughs>
Philippines.
Ay, ito, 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 ang sexy. Ayan, oh, naka-shirt yan. Ewan ko kung taga saan. Taga saan ka, Day?
Tagabuto!
<laughs>
Butuan pala.
Butuan.
Ay, butuan. Oh, ay, ito, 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 maganda kong kaibigan. Ay, taga saan?
Ayun o, marami suka masarap.
Nakalimutan ko. Ang sarap kasi.
<laughs> Ay, taga saan ka, Day?
Tingnan mo yan.
Sa puso mo.
Ay, galing.
Wow!
Ayun ang panalo.
Wow! Sana all.
Yun na ang panalo.
Bakit hindi ka makakain?
Mamaya, na, ayan o, ayan.
Kailangan may album muna, di ba?
Ah, syempre ah, yung mga memories natin dyan. Ah.
Matitinik ko siya sa album.
Kain ka na, may love. Wala na. Wala nang sitaw.
Ay, ayaw mo na.
J J, kumain ka na.
Oo!
Ikaw na lang namin to. Kainin namin habang naglalakad kami.
Ah, pwede, pwede, pwede.
Ano malaki?
Hoy, huwag niyo kainin kasi.
Ay, ito, ito.
Ah, akin yan eh.
Hoy! Ano? Hilain, slice niyo muna yan bago ano.
Hoy, ang Tupperware ko ah! My loves, ang Tupperware ko, bayaran mo na. Bayaran mo na.
Hoy, lagyan mo na
Ay! Ah!
Asan yung, asan yung, asan yung blue eyes? Wala tayong baso!
Oo,
Oo, nasa baso.
Umiinom, di ba?
Dala ka ng baso.
Hala, uwi na kayo, Ate Winter!
Ay, maghugas muna kayo bago umuwi. Alis na kami.
Kalimutan ko. Dalhin mo na to.
Oh. Ano yan? Walang takip! Wala.
Hoy, akin yan! Dalhin ko pa sa Pilipinas yung box na yan. <laughs> Sino ba nabukas niyan? Wala na yan.
Videohan mo sila.
Hoy, ang mani!
Uy, ang takip mo ng Tupperware mo.
Hugane!
Ang ganda sa isa, iluya.
Sumakit yung tiyan.
Na-prank lang ako ng mga ungo.
Ay, nako. Akala, akala niya seryoso ba? Sabi na, main, lalayas tayong lahat.
Magbayad muna ako, Ate Wen. Uwi na ako.
Mabayad.
Dalhin ko na to. Bahala ka dyan.
Mabayad daw muna siya. Ayun na.
Bakit ako? May cellphone ka. Bahala ka dyan. Akin na to lahat.
Ano ba kasi ang takip nito? Nahalata tuloy ako.
Ay, kaya nga, nahalata kami.
Saan ang takip niyan? Oo nga, ang takip niya. Nasaan?
Sino ba nagbukas niyan? Ayun ang takip, oh! Hope! Ayun, oh, ang takip. Dalhin ko pa yan ulit, eh.
Di, may C R de day? Ay, what?
Oo, ah.
Ano oras na?
Ba't pa amaga?
Kwentahin ko muna to. No, mamaya na yung kwenta. Diyos ko, ano ba yan? Teka, teka, eh, oh, iin mo na. Kaya magkwenta tuloy.
Oh, sino gusto?
Ayun na.
Ay, ako!
Wala kang kende?
Ah!
Nagkuha ka na talat?
Kende ko. Kailangan, alam mo na lang.
Hala! Nakaano pa pala? Sandali.
Obviously, tinatanggal yan.
Be, tanggalin mo nga muna, please.
Yung ano to natin, nabal to tanin namin.
Oh, ngayo, ngayo, ta ngayo. Kay Dina.
Uy, itabi mo yan. Kaya lagyan natin ng pangalan.
Dina Baring!
Baliw hiker.
Kuha ka sa rudlan ito nga daklan.
Oh, tawag ka, tawag ka.
Ay, buto! Thank you.
Mayroon nga, be.
Gago nga Dina, nagwasak pa. Aradang tinabal day oh, sa dalom. Kuha ka na nga daan sa rudlan.
Kumain muna kayo, be.
Gaga daw para mga guro.
Hoy, Myla, picturean mo muna ako. Uy, ayan, ayan. Sabi ko, hiwa. Sabi
Kagina pa gani ko daga video.
kasi aalis na sila, be.
Money cake, money cake. Kala ko money cake.
Ah, ah.
Hindi, okay lang. Uwi naman ako.
Ah, sino ang kakain? Ilan ba tayo?
Ano yan? Ano yan?
At ma-share ano?
Kapatid, ang sabi ni Nay, matulog na kayo.
Tapos, ay!
<laughs> Sagot ng palaka. Ayoko, ayoko.
<laughs>
Ano lang ako,
Ay! Kumain na kayo o kumuha na kayo rito.
strawberry lang.
Yan talaga yung hinihintay ko kanina pa eh.
Uy, Ruti, kain na. Ayan o. <laughs> Yan, Miss Day.
Ang sabi ni Nay.
Ayan, bahala na kayo dyan. Ihiwain ko lang to. Ayan. Bakit ayaw?
Dapat baso na lang ginawa mong ganun.
Ay, hindi siya food.
Oh, huwag mo i-slice.
Ha?
Sa baso.
Hayaan mo na, may, hayaan mo na, my love. Oh, hindi, tama na yan.
Sa baso ka kumuha at saka gumanon.
Okay na yan. Okay na yan.
Kasi magkalat yan.
May kuha na.
Olayas!
Kuha na, kain na.
Magzumba ka? Dito ka na lang magzumba.
Ako na, Jere.
Kuha na dyan.
<laughs>
Kumuha na ako ng ano.
Ang saya ako.
Bawas kanina na bagoong. Ito na lang.
Next time ka na.
Ay, sa'yo lang gusto. Lili na lang pa dito.
Ito oh! Hingi ako ah! Hingi ako ah!
Dito ka na kumuha o dito na kayo maghati. Akin yan.
Malinaw ng mata. Hindi yan pampalinaw ng mata.
Ito, marami.
Antioxidant yan.
Ilan kami dito?
Ha? Kung sino yung kukuha dyan?
Mamaya na.
Winter, tanongin mo. Ayoko na ng cake. Busog na ako. Ito na lang.
Ayaw. Ayaw niyo.
Ben!
Mamaya na. Mag, ano, mamaya na yan.
Tere.
Hindi ako mananak.
Tara ya?
Ito pala tayo.
Ah,
Mamaya na, iwan ko kung sino pang hingi.
Alam mo na kahit durog. Madurog man ganyan sa dyan.
cake club.
Gusto mo tayo?
Oo. Lay ko pitay.
Ate, hindi siya cheesecake, ate.
<laughs>
Nabudol ka na ata dito eh.
Ha?
Wala camera.
Gaay ko tayo, gaday.
Ate!
Ay, kain na!
Ate! Hindi siya cheesecake, ate.
Meron na rin ako.
Nabudol ka yata.
Alin?
Hindi siya cheesecake.
Hindi nga.
Ano yan?
Ngay ko uga.
Hoy! O B yan! Hindi pala, no? O B yan, be! O B!
Gaay ko na tayo plastic na oh.
Ano mo ah?
Tanga uga.
Nasa gitna eh. Di ba ganing obra? Gabi ko gani kami plastic. Di plastic ko
Be, kuha
Daan na gani.
gani.
na ah.
Irene, tuyo!
Oh, gay ko.
Irene, Irene, magluto yan. Oh, Irene!
Ah, hala.
Ay, ang galing.
Pag mag-hike, minsan lang ako nag-hike, diba?
O, kumuha ka! Kahit ma- gaano kadalas ang minsan.
Eh,
Ay, gusto ko to. Mag-ano ka, be? Ito na, okay na ako dito.
ganon din sa akin.
Akin to.
Bigyan mo ako.
Ayan, Bi, oh! Ano akala mo sa akin? Anong gusto mo? Mayos ka nga dyan! Pinagbintangan niya ako.
Walang plastic pa niya.
Asa ba plastic? Asa na?
Meron yung kanina pa, hinahanap ko din. Saan yun?
Ayan na lang sa akin.
Andyan kanina ah.
Kanina ka, ayun oh! Tignan mo, Irene, Irene.
Ayan guys, nag-aagawan sa tuyo.
Ano yan? Ano yan?
Ayan, mainit-init pa na balita guys.
Ayan. Oh, pulo-pulo lang, pulo-pulo.
Nag-aagawan ng tuyo guys. Ayan, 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 ayan.
Sapan, sapan, sapan!
Ayan guys.
Sapan, sapan, sapan!
Ayan, ayan. Ayan, tuyo, tuyo kayo dyan.
Uy, day, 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 mo
Ayan, ayan. Mga marites talaga na. Ganito mga kaibigan ko, Daya.
Oh. Libre yan.
Ayan, mga ka- <laughs> Ayan, ayan si My Love, oh, ayan.
Gaga ako gidaya ginagawa.
Ayan, ayan yung nagdala ko ko plastic dahil. Nga dako.
Oh, ayan, ayan, may tuyo din siya, oh.
<laughs> Uy, salamat Daya.
Oh, pahingi plastic.
Pagkadto.
Di, ay, ay, sino pa?
<laughs> Ayan, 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 ayan.
Gusto.
Ito, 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 number one yan, ki. Number one yan ka, ano, ka, palakaon uga.
Meron pa, oh.
<laughs>
Ano na yan? Sa sentral, ano lang yan?
Luuga din ang tsura ko ni.
Kilala sa piraso.
Ayan, ayan, si Margie, number one yan na, ano, may jowa yan. <laughs> Ayan, ayan, magkakaapam na. <laughs> Ito naman, wala pang apam.
Naghahanap.
<laughs> Ay, naghahanap. Ayan. Ayan, anong nangyari sa cake natin?
Dinaanan ng bagyo.
<laughs> Kaya nga, hayaan mo na, be.
Uy! Sinikrito pa naman ako! Sinikrito, para siguro hindi ko mahiya, makahiya ba?
<laughs> Sabi ko, be.
Saan mo nilagay yung maliit na cake? Tinago mo na.
<laughs> Naka, be, naka-video yan.
Sinikrito talaga? Para, para hindi ako mapahiya.
<laughs> Hindi kasi kanina niloloko mo ako eh. Sabi mo sa akin.
Saan mo nilagay? Tinago mo na?
<laughs>
Siguro isang haba-haba niyo ni Mami.
Hindi, hindi, niloko lang naman kita, mamita. Kasi sabi ko nga, hindi ko nakita. Sabi ko, para, para. Sabi ko, be, tinago mo na yung maliit natin cake kasi hiwain natin. Puro tayo kalukuhan talaga.
Ano yan, dayok? Tinabal!
Uy, masarap yan.
Wala nang hihingi.
Tinama.
Ate, natin na.
Ayan, tapos na kumain, guys. Ayan. <laughs> Oh, ayan na.
Sino ang kukuha ng tinabal?
My love!
Taas kamay.
Ako!
Bawal ka.
<laughs> Ayan.
Dito yan sa mangga. Ang ba't nilagay sa baba?
Be, kain ka bagoong? Gusto mo?
Ayoko nga may
Meron ako.
Ah.
Meron ako Grabe ha!
pek-pek ba yung Dali na lang, ano, kukuha lang tayo
Hindi
Kukuha lang tayo kasi
kasi
ba lang kayo naghugas ha?
kay...
<laughs>
Sorry naman po.
Buti na lang at ngayon, hindi kanina yan.
Hoy, kumain kayo ng apple, oh.
Baka dumating yung mga...
Diyos mo, sobrang ang dami ng kinain.
Wala, kasi walang chopstick.
Ate, magdala ko ng mangga.
Ayan ang ulit mo?
Kaya ako nag-isip.
Ate!
Oo, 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 kuha ka dyan.
Mangga.
Isang kilo ba?
Hindi, one fourth lang
<laughs>
Sino nagdala ng plastic na laki-laki?
nakakahiya. Meron pa doon, ano, hindi nabuksan?
Ako be. <laughs>
Yung hindi na lang nabuksan.
Ito, ayan guys, itong plastic na to guys, pang Sharon yan. Ayan. <laughs> Ayan na, mag-Sharon ka ba? <laughs>
Yan na lang.
Ayan. Ayan. Pili lang be, ano be, ang gusto mong i-Sharon be?
Chopstick ko ang mangga.
<laughs> Ay, ang sosyal. Ayan. Tina-chopstick pala yung mangga. Ayan. Only in Hong Kong. <laughs> Ayan, guys.
Oo.
Ayan. Oh, be, mangga, be. Kain na kayo, be, mangga.
Mm.
Ang sarap na mangga.
Oo.
Hmm?
Alam ko na ang gagawin ko, ganito.
Ha? Ano pang siya Sharon ko?
Ganito ang, ganito, ganito.
Oo, magdadala ko niya.
Ganito. Hindi, ganito. Tapos lalagyan ko ng
Oh, totoong Sharon to.
<laughs>
Ganito lang siya, magkuha ka ng cake.
Sila.
Hindi ko
Yar!
Ay, sorry, sorry na mali.
Para pang dinner.
Oo, tama.
Wala na.
Correct yan, be. My love, nasuuso ng cake mo.
May toppings yan na ano. May toppings yan na chicharon.
Ayun, juice!
Grabe talaga siya maghiwa, oh.
Hindi, kasi be, yung iba, maililiit ang kuhanin. Kaya ginanon ko talaga.
Gusto ko yung jelly niya.
Mm-mm.
Ito, matamis kasi yan eh. Ay, sayang yun.
Tignan mo si Maria, oh. May balak pa. <laughs>
You know.
Si Maria! Ayan, Maria! Maria, panoorin mo na sa Y T ko kasi for ano to? Hmm. Unedited. <laughs> Hmm. <laughs> Tama, may balak ko si Maria. Ayan, oh. Ayan. Hmm. Maria, joke lang yon. Ah, si Mar- si Marla po, may balak din.
Ano yan? Ito, yung jelly cake na nagawa ko noon, oh.
Ito pa, ang hirap.
Ah, mm-mm.
Island.
Kanino yan, be? Yung Tati Winter?
Hindi, iba. Yung una-una pa to.
Ah.
May plastic pa doon, marami sa plastic. Ay! Balutin mo muna ng tissue tapos plastic na.
<laughs> Hmm.
Ano na tissue?
Ay! Alis na talaga kayo! Hoy! <laughs> Bye-bye! Thank you, Dai! Thank you, thank you! Mwah! Mwah! Oh. Hoy! Alis na talaga kayo? <laughs> Ay! Rote! Hi, Rote! Rote! Ay! <laughs> Hi! Joy! Michelle! <laughs> Tina! <laughs> Mga buang na nauna na umuwi.
Te!
<laughs>
Kunin mo yung bangko. Ilagay mo dito.
Ang bigat, no?
Ulo pa na sa ano sa Lion Barbecue, di ba nga birthday natin sila, kaya pinapalabas tayo.
<laughs>
Nahiya pa sila nag